Hello everyone! Panibagong araw, panibagong yugto na naman ang ating buhay. Thank you Lord sa buhay namin. Thank you Lord sa kalakasan. And for today's video guys, kakauwi lang natin galing ng trabaho at ito nga yung nadatnan natin. Late na nga palang gumising itong si Lula at si Nanay. Napasarap nga daw ang kanilang tulog dahil nga walang nangiistorbo sa kanila. Aba, ibig sabihin ako pala yung nangiistorbo sa kanila guys. <laughs> And syempre, yun ang pagkakataon nila guys na makatulog ng mahimbing dahil ako ay talaga maaga ngang gumigising dito sa bahay at marami nga mga extracurricular. Aywan ko ba? Ganito na talaga tayo guys. Ganito na pagka tumatanda. Huwag nyo nang pansinin. At ito nga si Yayam, talagang gustong-gusto nang lumabas. Paano? Inarinig na naman niya, ito yung pandesal na walang katapusan nga ang kasisigaw ng malunggay pandesal. At yan nga, gustong-gusto niya nang lumabas guys at inaantay na nga lang itong si nanay dahil naghahanap pa nga ng pambili nila ng pandesal dahil nakasanayan na nga nitong si Yayam na bumibili talaga ng pandesal every morning. Tingnan nyo nga, kahit nabusog na yan siya dyan guys at kakakain nga lang nila. Pagka dumating talaga at narinig niya ito yung pandesal, walang makakapahadlang sa kanya. Dahil nga minsan eh, ginagawa niya nga rin yung merienda. Nagugulat na nga lang kami, talagang nauubos niya nga yung kanyang binili pero hindi naman ganun karamihan yung kanyang binibili dyan guys. Tignan nyo nga, at itong si nanay talagang naghanap talaga siya guys ng pera na pambili dito ng kanilang pandesal at inabot niya nga dito kay Yayam. At tinuturuan niya na nga rin na bumili. Yan nga, tignan nyo. At sa wakas, eh, nakalabas na nga. Alam nyo yung aming gate, eh, talagang merong tali bukod sa lock niya guys. Dahil nga itong si Yayam marunong na nga rin na magbukas at talagang pagka gusto niya lumabas, ilalabas na nga. At kita nyo nga, oh, una-una talaga siya kay nanay. Gustong-gusto niya yung bumili. Talagang gustong-gusto niya guys na maka-experience. Lalo pa yan, marami nga siyang nakikitang mga bata dyan na bumibili rin at nakatambay nga dito sa harapan. At yan nga guys, itong si kuya na nagtitinda ng pandesal, isaglit nga lang rin yan. Parang halos dumadaan lang yan siya dyan guys dahil nga may pasok pa rin ngayon, talagang umiikot yan siya. At yan nga, pagkatapos nga nilang bumili, pumapasok na rin yan sila guys kaagad dahil nga lalantakan na nga nitong si Yayam yung nabili niyang pandesal. Kahit na sabi ko nga ibusog yan, talagang titikman at titikman niya yan. At ito ang si Lula, tingnan nyo, nagpe-prepare na rin nga siya dyan guys ng pananghalian ng kanyang apo na kahit na busog pa, eh, sige lang. Dahil nga sabi ko nga sa inyo guys, mas masarap kasing kumilos pagka maaga pa. Pero pagka medyo late na sa tanghali, abay nakakatamad na. Yun na yung time ng pagsiselfon-selfon ni Lula at ni Nanay, kwentuhan, relax-relax hanggang buong maghapon na yan guys. Basta yung kanilang alaga ay nakikita nga lang nila. At ito nga nakita ko nga at narinig ko na rin guys na may bata nga pala na umiyak dito sa labasan namin. Sabi ko nga kay nanay, ilabasin baka kung ano na nga lang. Yung pala guys, hindi pala pa nakakakain, eh, gutom nga daw pala sila at yung kanilang nanay eh, nagtatrabaho pa rin kaaga-aga guys, naghanap buhay dahil nga para siguro sa kanilang pang-almusal, nagtitinda nga raw ng pandesal guys. Kaya andito sila ngayon sa labasan, nandito sila sa harap ng gate namin na nakatambay. Sakto naman, meron pa naman din kaming ulam na natira ni Yayam guys, marami pa rin. Kaya itong si nanay, pinag-prepare niya na nga yung mga bata ng pagkain para naman makapag-almusal yung isa nga dun guys, eh, parang masama pa nga yung pakiramdam. Kaya ayun, sabi ko nga kay nanay, pakainin na lang para makauwi na sila at makapagpahinga dahil nga yung batang isa eh, parang may sipon siya guys. Kaya ayun, ito nga si Lola, excited na talagang magluto ng pagkain ng kanyang apo. At yan, nilaga nga pala guys yung na-prepare namin ngayong araw. At yan ay ulam na namin hanggang mamayang tanghali.
Ah, tingnan nyo nga guys, medyo mataba nga yan. Kasi itong si Yayam guys, alam nyo naman, napakapihikan sa ulam. Talagang kung ano yung kanyang panlasa, yun na rin ang sinusunod namin na kahit na gusto namin lagyan ng sili, lagyan ng kung ano-ano guys, <laughs> eh, talagang kanya-kanya na lang pagka gusto namin ng ganon dahil nga itong si Yayam talaga guys, eh, dumadami yung kanyang pagkain, ang kanyang kinakain pagka ganito lagi ang ulam may sabaw. So paano ba yan guys? Hanggang dyan na lang muna, kita-kits ulit!